Dialysis. Ibig sabihin po ba nito, nag, nagkakaroon ng koneksyon itong uh, infeksyon, itong uh, leptospirosis sa ating uh, kidney?
Oo, bigla bigyan niyo nga ho, Doc, ng ano, babala.
Yes, yung leptospirosis. Gusto kasi niya na ang kidney, doon po siya pupunta.
Hmm.
Kaya malimit maraming mga pasyente natin, especially yung mga pumupunta sa N K T I, uh, nakadialysis po sila. Tapos ho, minsan ang nangyayari din, uh, yung baga po ang naapektuhan. Kaya yung mga pasyente, pag sobrang malubha na, meron po silang nagdurugo yung kanilang baga. Kaya yon pinaka mahirap na komplikasyon, maraming namamatay dahil doon. Tapos po, nangyayari din, pumupunta sa atay. So naninilaw ang pasyente, nagkakaroon ng uh, problema sa lapay nila, pancreas.
Hmm.
So ang daming komplikasyon po na pwedeng mamatay yung pasyente.
Mm.
Eh sayang naman kasi kung uminom lang sila ng gamot, yung ta- tinatawag nating prophylaxis, sana hindi ho dumating sa ganoon.
Doc, meron po ba tayong uh, information dissemination para mas maunawaan po ng itong ating mga kababayan, ito ng mga kaabante natin, itong ganitong klase na pwede palang umabot sa ganito at uh, magdulot pa ng kamatayan itong sakit na leptospirosis?
Mm. Mm.
Yes po, yung Department of Health, masigasig po sila na nagpupunta kung saan-saan sa ating mga barangay, uh, especially in areas na alam nila na magfa-flood doon, babaha po doon. Uh, panay po ang lecture nila, nakita ko po pati sa PhilHealth, marami pong information dissemination about uh, leptospirosis. So, kailangan rin po natin yung tulong ng media, kayo po, radyo, T V, uh, para po uh, mas malawak kasi ang Um, uh, pag kayo po oh, mag-spread ng ating mga balita at mga uh, pangkaalaman at saka social media po, sobrang importante.
Hmm. Dis Dissemination, oo. Mhm.
And it's such an easy way not to communicate itong mga edukasyon natin about prevention of leptospirosis and its complications. Kaya kailangan talaga ho na pumunta tayo maski sa mga pinakamalayong barangay para sabihin yung mga pwedeng mangyari kung lumusob sila sa baha.
Mm.
Doc, siguro dahil marami tayong kaabante, no, parang gusto nilang kumonsulta pero may bayad po ba? Ito kasi yung alangan, na nag-aalangan kaagad itong mga pasyente.
Mm.
Kung kukonsulta ba sila, eh, libre po ba ito? May kailangan sila maglabas ng pera sa mga ganitong mga bagay?
Wala naman pong bayad sa ating mga barangay health centers. Di ba ang D O H, naglabas uh, sila ng, uh, they built so many yung mga big health centers uh, sa iba't ibang mga syudad.
Hmm.
Kaya doon po wala namang bayad. Tsaka po sa government hospitals, uh, kapag yung patient po natin uh, pumunta doon, wala namang bayad doon.
Mm.
Doc, mahal ba yung gamot para sa leptospirosis kung saka?